Welcome to Secret Price. Assalamualaikum. So, in this video, pupunta tayo sa isang shop, isang tindahan somewhere in Batha, dito sa Riyadh, kung saan makakabili ka ng iba't ibang uri ng pasalubong in a very low price. As you can see, sa tindahan na yan, ang daming pwedeng mapagpilian. Meron silang mga relo, mga different kinds of accessories, mga pabango, Muslim accessories like yung misbah or rosary, mga praying carpet. Meron din silang mga appliances like yung mga painitan ng tubig, mga relo, flashlight. Basta ang dami, may mga lightings. So, lahat ng mga uri ng pwede mong ipapasalubong. Mayroon din yung mga gold-plated na mga, what do you call that one? Bracelet. Yeah, pwede mo rin mabili sa or mahanap sa store na to in a very low price. Kaya kung ikaw ay magbabakasyon na, lalo na yung mga kapwa nating Muslim, pwede kayong pumunta sa store na to dahil marami kayong mapipiling pasalubong. Kagaya ng mga nakikita niyo, mga tasbih or masbah. Mayroon din silang mga praying carpet, mga perfume, mga relo, mga iba't ibang, you know, accessories na pwede mahanap dyan. Ayan, no, na kung nakikita niyo yan yung counter na pwede rin ginagamit din siya for masbah. So, ang dami, ang dami. At this time na pumunta ako dito, marami akong napili. Hindi ko lang naipakita lahat sa video, pero marami akong napili kasi, yun nga, mura, mura lang sila. Tsaka magandang pampasalubong kasi hindi ito yung mga typical na mga item na pwede mo mahanap sa Philippines. Actually, itong mga gold na to na nakikita nyo, hindi yan sila original gold, pero it will last up to 2 years bago mag-fade. Yeah. Sa atin sa Philippines, may mga ganyan na tinatawag nilang Bangkok. Pero itong mga to, this is from India, na very, ano, <laughs> very similar sa gold, pero hindi siya tunay na gold. Yun nga, accordingly, it lasted up to 2 to 3 years bago siya mag-fade. Ayan yung mga makeup kits nila, mga makeup items, meron din silang mga toys, mga perfume, basta lahat, lahat <laughs> pwede nyo mahanap dito. Yung mga, tawag dito, mga appliances din, mga lutuan, kung ano-ano. Ayan, di ako bumili this time, hindi ako bumili ng toys kasi it consume a lot of space sa bagahe. So, iniisip ko na sa Manila na lang bumili ng mga toys or sa Pinas na lang. Ayan.